Okay. Pag-usapan natin ngayon ang isang medyo mainit na issue na umabot na sa Korte Suprema. Merong petisyon para i-cite for indirect contempt sina Larry Gadon, Richard Heydarian at Perci Cendaña.
Oo, at ito'y kaugnay ng mga naging komento nila ah, pagkatapos, 'di ba, na-dismiss yung impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Tama. So ano ba itong indirect contempt na to? At ano, paano ito naglalaro sa usapin ng malayang pananalita versus yung pagprotekta sa ating mga korte? Halika, himayin natin to.
Napaka-importante nitong usapan kasi dito talaga nagtatagpo o minsan nagbabanggaan yung karapatan nating magsalita at yung, well, pangangailangan na mapanatili yung tiwala ng tao sa korte.
Okay, sige. Unahin natin yung ano, yung mga specific details. May nag-file na abogado, si Ate Steven Terreon. Humihiling siya sa Korte Suprema na um, patamanan ng parusa itong tatlo for indirect contempt. Ano ba yung mga eksaktong sinabi nila na naging issue?
Well, based dun sa mga reports, si Gadon daw tinawag niya yung korte na tuta ng mga Duterte.
Ah, wow. Okay.
Si Heydarian naman, parang nagpahiwatig daw sa social media na hindi na independent yung mga mahistrado. Kasi nga, 'di ba, marami doon appointee ni dating Pangulong Duterte.
Okay, yung sa independence ng korte.
Tapos si Cendaña, sinabi naman daw na ang korte ay naging parang supreme coddler of Sara Duterte.
Grabe yung mga terms, no? Tuta, coddler, nanggaling yan after nga nung desisyon ng korte na i-junk yung impeachment complaint.
Oo, at ang rason ng korte doon sa pag-dismiss, 'di ba, yung violation daw ng one-year ban rule, tsaka yung kakulangan sa DueProcess.
Hmm.
Yun yung legal basis nila.
Malinaw yon. Pero balik tayo sa indirect contempt. Ano ba to sa ilalim ng batas natin? Parang paano to naiiba sa direct contempt?
Ah, okay. So, itong indirect contempt, nasa Rule seventy-one, Section three yan ng Rules of Court. Ang binabanggit specifically sa petition ay yung subsections D at F.
Ano yung D at F?
Yung D, ito yung improper conduct tending directly or indirectly to impede, obstruct, or degrade the administration of justice. Kumbaga yung mga asal na nakakasagabal o nakakabastos sa pagpapatakbo ng hustisya.
Ah, okay. Yung nakaka-degrade.
Oo. Tapos yung F naman, more on sa failure to obey a lawful writ, process, order, or judgment of a court. Pagsaway sa utos ng korte. Pero dito sa kaso nila, parang mas tumutok dun sa D, yung improper conduct.
So yung mga salita nila pwedeng makonsider na improper conduct.
Pwede. Pero yun nga, importante ring i-clarify, hindi ibig sabihin nito bawal nang pumuna sa desisyon ng korte. Ang purpose ng contempt power ay para protektahan yung institusyon mismo, lalo na sa mga akusasyon na walang basehan na pwedeng sumira sa tiwala ng publiko.
Okay, gets ko. So, ito na yung malaking tanong siguro. Para sa'yo na nakikinig din, paano kaya ito didesisyonan ng korte? Ano yung mga titingnan nila?
Tumpak, ah, sigurado susuriin nila kung yung mga sinabi ba ay ano, maituturing na fair comment o lehitimong kritisismo lang.
Versus doon sa...
Versus doon sa lumagpas na ba, naging mapanirang puri na ba na walang sapat na ebidensya? Alam mo, iba kasi yung sabihin mong hindi ako agree sa legal reasoning ng korte dito kumpara sa tatawagin mo na silang tuta o coddler ng walang pruweba.
May linya talaga, ano?
Meron. At titingnan din syempre yung intensyon. Ito ba'y, ano, in bad faith? May malisya ba? O baka naman may reckless disregard for the truth? Basta makapagsalita lang kahit walang basehan.
O baka naman, pwede bang sabihin parte to ng political opinion o protected speech? Kasi di ba malawak din naman yung freedom of speech natin.
Exactly. Diyan pumapasok yung pinaka-delicate na balancing act. Hanggang saan ba yung proteksyon ng free speech kapag ang tinitira mo na ay yung mismong hudikatura? Ito yung ah, mahirap na tanong na kailangang sagutin ng korte.
At isipin din natin, hindi sila ordinaryong mamamayan lang. Si Gadon, abogado yan. Si Cendaña, dating mambabatas. Si Heydarian, kilalang political analyst. May bigat yung boses nila eh.
Totoo yan. At may mga nauna ng kaso na sinasabi, lalo na sa mga abogado bilang officers of the court, na meron silang mas mataas na responsibilidad na ingatan yung dignidad ng korte.
Mas mataas na standard, kumbaga.
Oo, parang ganon. Pero syempre, kailangan pa ring i-weigh yun against sa karapatan nilang magpahayag bilang mamamayan at komentarista sa mga public issues.
At importante ring ibalik, di ba, doon sa original na kaso, yung dismissal ng impeachment. Nilinaw naman ng korte na yung basehan nila ay procedural.
Tama, nakabatay sa saligang batas, yung one-year ban, yung DueProcess. Hindi daw yon para protektahan si V P Duterte personally, kundi para i-uphold yung proseso na nasa konstitusyon.
Okay. So habang wala pang desisyon ang Korte Suprema dito sa contempt petition, malinaw na ang nakataya dito ay yung, ano, yung balanse. Paano natin poprotektahan yung kalayaan nating magsalita, magkritik, pero at the same time, mapanatili din natin yung respeto at tiwala sa ating mga korte. Para sa'yo na nakikinig, ano sa tingin mo? Saan ba dapat talaga yung linya? Kailan okay lang ang kritisismo at kailan ito nagiging um, contemptuous o nakakasira na sa institusyon?
Interesting yan. Ano yung pinaka tumama sa'yo sa diskusyong natin ngayon? Share mo naman yung insights mo sa comment section. At kung nagustuhan mo tong paghimay natin, pa-favorite na in.
Sige, para i-summarize, meron tayong ilang mahalagang takeaways dito.
Una, siguro, yung free speech, di ba? Fundamental right yan, pero hindi absolute. Meron talagang hangganan, lalo na kung yung sinasabi mo, walang basehan at nakakasira na sa integrity ng justice system.
Ikalawa, yung mga PublicFigures, mga komentarista, abogado, may dagdag na responsibilidad yan. Kailangan mas maingat sila sa salita dahil malaki ang impluwensya nila. Importante yung fact-based na diskurso.
Ikatlo, yung paggalang sa hudikatura. Hindi lang to para sa mga tagaloob ng sistema. Para to sa lahat, para mapanatili yung RuleOfLaw at yung tiwala natin na may pupuntahan tayong patas na tagahatol.
Ikaapat, yung DueProcess. Basic yan eh. Kahit sa political na arena tulad ng impeachment, yan pa rin ang dapat masunod. Yun ang naging basehan ng korte sa naunang desisyon.
At panglima, yung diskurso. Mas effective talaga kapag nakaangkla sa lohika, sa ebidensya, hindi sa insulto o personal na atake. Mas nakakatulong yon sa pag-unawa ng lahat.
Very well said. Nag-enjoy ka ba sa ating paghimay at pagtalakay ngayon? Kung oo ang sagot mo at gusto mo pang makasama sa mga susunod nating malalalim na usapan tungkol sa mga mahahalagang issue, make sure na nakasubscribe ka na. Hanggang sa susunod.